Magandang araw po sa inyong lahat mga kapatid at lalong-lalo na sa aking mga followers. Uh, kumusta po kayo? Welcome po to my another video kung saan ay tatalakayan naman natin yung uh, mga Bible verses na tumutukoy sa ating Panginoong Hesus. Magsimula tayo sa uh, Genesis, uh, unang Genesis so verses three. Ito yung sinabi ng Diyos. Sinabi ng Diyos na Ama, magkaroon ng liwanag, at nagkaroon nga. Nasiyahan ang Diyos nang ito'y mamasdan. Pinagbukod niya ang liwanag at ang dilim. Ang, li- ang liwanag ay tinawag niyang araw, at ang dilim naman ay tinawag na gabi. Lumipas ang gabi at sumapit ang umaga, yun ang unang araw. So pansinin niyo po sa sa ano sa ikaapat na araw ng kanyang paglikha. So skip tayo sa pangalawa at sa, at saka sa pangatlo. So, punta tayo sa ikaapat na araw ng kanyang paglikha. Uh, skip dito tayo sa verses sixteen ng unang Genesis pa rin po. Ito po yun. Nilikha ng Diyos ang dalawang malalaking tanglaw, ang araw upang magbigay liwanag sa maghapon at ang buwan upang tumanglaw kung gabi. Nilikha rin niya ang mga bituin. So ito po yun. So magkaiba pala yung unang paglikha ng Diyos sa unang araw at saka sa pang-apat na paglikha ng Diyos. Ito yung kasaysayan ng paglikha ng Diyos. So, ibig sabihin po niyan, yung araw pala na makikita nyo na lumiliwanag sa lupa uh, kung hanggang maghapon, yun pala yung ikaapat na araw na ginawa ng Diyos. So, iba pala yung unang araw na ginawa niya. So, uh, malinaw naman po na may kinalaman ito sa ating Panginoong Hesus. So, punta tayo sa uh, Kawikaan. So, ikawalo ng Kawikaan. Kung babasahin niyo po dito lahat, so, uh, mapapansin niyo po na ito ay uh, tumutukoy sa ating Panginoong Hesus. Uh, may ano siya, uh, konektado ito sa kanya. Kasi nga, eh, siya yung nagsasalita dito. Although itong Kawikaan ay sinulat ni ano ni Haring Solomon. Kaya nga, di ba, uh, uh, sinamahan siya ng Diyos kasi, di ba? Kasi nga hiningi niya yung karunungan. So bago siya uh, naging hari, so hiniling niya na magkaroon siya ng karunungan. So paano niya raw uh, paano niya paano niya raw pamamahalaan yung napakamara, napakaraming tao ng Israel kung wala siyang karunungan. So hiniling niya magkaroon ng karunungan. At ito po yun. Ito yung mga nakasulat dito. Ah, uh, Dito, uh, dito po yun sa verses, uh, punta tayo sa, uh, dito po sa ikawalo ng Kawikaan sa verses twenty-two. Ito po yun. Sa lahat ng nilikha ni Yahweh, ako ang siyang una. Noong una pang panahon, ako ay nalikha na. Matagal ng panahon nang anyuan niya ako. Bago pa nalikha at naanyo itong mundo. Wala pa ang mga dagat nang ako'y lumitaw. Wala pa ang mga bukal ng tubig na malilinaw. Wala pa ang mga burol, ganon din ang mga bundok, nang ako ay isilang dito sa Sansinukob. So yun mga kapatid, malinaw po yun. Uh, ako muna ang nilikha bago ang lupa at bukid. Nauna pa sa, alob, sa alabok at sa lupang daigdig. Nang likhain ang mga langit, ako ay naroon na. So ibig sabihin yung mga tanglaw. Uh, maging ng hangganan ng langit at lupa'y italaga. Naroon na rin ako nang ang ulap ay ilagay, at nang kanyang palitawin ang bukal sa kalaliman. Nang ilagay niya ang hangganan nitong dagat, nang ang patibayan ng mundo ay ilagay at itatag. Ako ay lagi niyang kasama at katulong sa gawain. Ako ay ligaya niya at sa akin siya'y aliw. Ako ay nagdiwang nang daigdig ay matapos, dahil sa sangkatauhan, ligaya ko ay nalubos. So, yun po mga kapatid, malinaw po na uh, ito po yung uh, verses na tumutukoy sa ating Panginoong Hesus. Kasi nga sinabi niya po na uh, ay hindi pa isinilang si Abraham ay siya na. So yun yung sinabi niya sa kanyang mga nung siya'y nandito pa sa lupa at uh, nangaral siya. So may nagtanong nga sa kanya kung hindi ka pa nga hindi ka pa nga uh, tumuntong ng singkwenta, eh nakilala mo na si ano si Abraham. So yun po yung mga katanungan nila. So hindi sila naniwala. So ito yung mga Bible verses na tumutukoy sa ating Panginoong Hesus. So uulitin ko, nandito po yun sa uh, ikawalo ng Kawikaan verses twenty-two. Basahin nyo lang po lahat dito sa hanggang uh, thirty-one.
Salamat po sa inyong lahat at sana'y may natutunan po kayo sa araw na to at uh, sana'y nakadagdag sa inyong kaalaman at karunungan at naway bigyan tayo ng karunungan ng Diyos at kaalaman na galing talaga sa Kanya. So, kita-kita tayo sa susunod kong video at uh, magpatuloy po tayo sa ating uh, paglilingkod sa ating Panginoon. At salamat po sa inyo. Bye-bye. God bless.